Sir, welcome from Bombo Radyo. Sir, hindi po kaya parang diversionary tactics na ito ni Dondon na siya yung sa election? Kaya kayo pinupuno
Well, ang basa ko sa kay Dondon, tingin ko talaga makitid ang utak niya eh. I think pera-pera lang talaga habol niya. Isipin mo sinasabi niya pati kagabi. Bigyan siya ng pera kasi tatakbo na raw. Baka akala niya, yung ginawa niya, pwede niya takbuhan ng bigla. Hindi ganun eh. Kasi sanay naman yata sa kumuha ng pera tumakbo eh. Hindi ko alam ang background niya eh.
Sir, tama po yung narinig, tama po yung sinabi niyo. After niyang naglabas ng statement against you, hiningan ka niya ng pera. Tama po?
Since February pa, hindi ba?
February pa siya humihingi. Nalaman ko na mayroon siyang affidavit na ganyan. Parang May, mga May yun eh. Tapos nalaman ko, kasi umiikot yung ano niya, affidavit niya, nag-leak eh.